Magandang hapon guys. Update tayo sa ating mga ampalaya. thirty-two days. Bigla na, nag-adjust na tayo ng spray routine natin dito. Bali, ginawa na natin every five days yung pag-spray kasi nga may mga bunga na. Kanina nagpag-spray tayo. Gold saka Brodan yung ginamit natin, yung pang-uod saka yung pang fruit fly kasi may mga bunga na. <clears throat> Yan itsura. thirty-two years old. May pa isa-isa ng bungang makikita, no? Mga nasa ibaba pa lang. Yung adjustment natin dun sa pag-spray ay iba na. Kung dati every weekly o every seven days, ngayon ay ginawa natin every five days kasi para maingatan yung mga bunga, para hindi magyelaw. Pasensya na, medyo namamalat tayo ngayon. Uso yata sipon ngayon. <laughs> Ay nako, ayan. Madami nang maliliit. Tapos yung fertilization din natin ay every four days pa rin, ano? Hindi natin ipapakita yung pag-abono. four days yung interval. Yung interval ng spraying natin ay every five days na. Dahil marami na siyang bungang maliliit na kailangan protektahan sa mga insects. Kasi kapag ka napabayaan yan guys, magyeyellow yan. No? Update lang tayo, thirty-two days old itong ating ampalaya. Makapal-kapal na doon sa taas. Ayan. Epektibo yung mga chicken manure nating nilagay. Matataba yung mga talbos. Kombinasyon yung ating mga fertilizer, ano? Sana magtuloy-tuloy na. Huwag sanang mabaha. <laughs> Pero meron na rin pa isa-isang mga malalaki na bunga. Yan, update lang tayo dito sa ating ampalaya. Partial muna yung mga balag sa taas. <laughs> Ay nako. Ayan, may mga malalaki na kasing bunga guys. Kailangan nating protektahan. Nag every five days tayo yung pag-spray. May mga bunga ng malalaki dito sa taas na hindi makita-kita. <laughs> Ay nako, ayan. Kaya interval ng spraying natin ay every five days na.
Para naman maprotektahan yung mga bunga. Nandito kasi sa baba, hindi makita. Ayan. Tapos may mga fungus na rin guys. Ayan. Ito medyo malaki na. Mga ganyan ang bunga pag uh, ganito pa lang. <laughs> Ay nako. Ha? Update update lang kasi marami nang maliliit. Kanina umaga na pag-spray na tayo dito, hindi na natin napakita yung pag-spray. Brodan yung ginamit natin, tig forty milliliters yung dosage na in-spray natin dito. Yan, kasi marami na siyang maliliit na lumalabas. Pinagsabay-sabay natin yung spray kasi kasi hindi tayo napag-video kanina. Doon sa sitaw, saka doon sa talong na nag-survive sa baha na pailan-ilan. No, yan yung itsura ng ating ampalaya ngayon. thirty-two days. Punta na natin yung um, sitaw. Update ko yun sa sitaw sa yan, dito naman tayo sa sitaw. Ang edad nito ay twenty-five days na ba? <laughs> Ay na, nakalimutan ko yung edad nitong sitaw natin, string beans. May mga bulaklak na guys. Yan. twenty-five yata to. O twenty-three. <laughs> Ay nako, nakalimutan ko. Ayan, yung kanina nag-spray tayo dito, sinabayan natin ng abono. Gamit natin triple fourteen, triple fourteen lang ginagamit natin sa sitaw. Ay, mga dahon ay medyo green na green. Ito yung Star Premium natin, yung nakaraang tinanim natin na binaha. Kasi mahabang bunga nito guys. Tapos green na green yung bunga. Yan, itsura. Star Premium. Tapos sa likod dun sa malapit sa pader ay mayroon pa dong pitong row. Yung nandito ay apat na row. Yung nandun ay pitong row na, na sitaw. Naka-intercrop dun sa mga talong. No? I-update lang natin. Hapon na. Dami natin kasi ginawa kanina. Nag-spray. Tapos nag-spray tayo ng herbicide dun sa tatamnan ng pipino. Wow na wow. <laughs> Ay, tapos nag-abono rito sa sitaw. Ayan. No?
Ayan yung itsura. Part doon yung ampalaya natin na pitong row. Dito po, apat na row lang tong ating sitaw dito. Nandun naman yung labing isang row sa kabila na sitaw, no? Update lang. Thank you.